Handog ay paglilingkod sa bayan at sa Diyos. Hatid ay katotohanan at pagbabago. fourteen fifty-eight D Z J V.
Sakuna, kalamidad at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaakibat! Katuwang ng pag-iingat ay kahandaan, makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama si Maricon Rodriguez. Maricon Rodriguez. Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Alamin ang mga dapat gawin sa iba't ibang dagliang kaganapan. Narito si Maricon Rodriguez, ang inyong kaakibat.
Time check, it's one oh six in the afternoon. Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po sa aming programang Kaakibat this Friday afternoon. At ako po ang inyong makakasama, ako po si Maricon Rodriguez. Ngayong araw po na ito ay November seven, twenty twenty-five. Uy, mga kaakibat, kamusta, kamusta ang bawat isa sa atin? Happy, happy Friday! Friday na, ito na talaga ang pinakahihintay nating araw. Dahil ibig sabihin nun, isang linggo na naman ang magtatapos, hindi ba? Uy, happy, happy watching Tito Ricky Rodriguez. Magandang magandang hapon at sa lahat pa po naman nakatutok sa amin online. Aba ay magandang magandang hapon. Patuloy kayong tumutok sa aming Facebook page na D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, sa aming YouTube channel and of course sa aming pong website live na Z B N I dot P H. Mapapanood niyo po kami dyan simula alas dose ng tanghali hanggang alas kwatro po ng hapon. And kung mapapansin niyo, medyo mataas ang ating enerhiya. Oo, bagamat tayo ay galing sa labas, galing tayo dyan sa may Camp Vicente Lim, oo, dahil tayo ay mayroong inatinan na media briefing patungkol po ha sa mga P N P A, oo. Dahil bukas po ha, November eight, twenty twenty-five, simula po alas sais ng umaga, ay magkakaroon po ng P N P A admission test. Oo, sa apat po na, uh, sa apat po ha na, na centers, oo, dito sa, sa, lawi, sa lalawigan po, sa, sa rehiyong Calabarzon. Matatagpuan po natin yung mga testing centers po natin ha. Diyan po sa Lipa City, Batangas, sa Lucena, sa Calamba, of course, at syempre po, ayan, dyan po sa may Dasmariñas para naman po sa lalawigan ng Cavite. Ayan, sa mga nagnanais po na makabilang sa makabilang ng mga kapulisan o maglingkod sa bayan, maglingkod sa Pilipinas, aba ay wag na po kayo mag-atubili dahil tumatanggap pa rin po sila ng mga uh, doon po mismo, oo, doon, doon kayo mismo pupunta o on-site kayo pumunta ay tumatanggap pa rin sila, hindi ba? And according, oo, according doon sa sinabi kanina, ano, umabot po ha sa halos uh, twenty-five thousand po na mga aplikante ang nag-apply, oo, para makapag-exam sila sa admission test nga po ng P N P A. At sabi daw nila, ang P N P A admission test ang isa sa pinakamahirap, oo, talagang dibdiban na dapat talaga ay pinaghahandaan, oo, kasi talaga naman, uh, ano eh, maganda ang ano na to, oportunidad na to, maganda tong um, Maganda ang maitutulong nito, pa, lalong-lalo na para sa ating bansa, hindi ba? Kaya naman mga kaakibat ha, wag, uh, sa mga mag-e-exam bukas, I pray na patuloy kayong bigyan ng Panginoon ng wisdom and strength. Oo, dapat po kasi ang exam talaga ay sa araw ng linggo. Pero dahil mayroon po tayong bagyo, oo, mayroong bagyo po ha, and medyo malakas daw ito, ay kaya po ito ay nabago ang date. At syempre speaking of bagyo, hindi ba? Alam naman po natin na uh, even though maganda ang panahon ngayon, eh syempre alam naman natin may panibagong bagyo pagkatapos ni Tino, hindi ba nakakalungkot? Kasi talaga naman grabe yung iniwanan na ano eh, grabe yung iniwanan na pinsala. Oo, grabe yung pinsala ni Tino. So kinakailangan po na tayo po ay mag-ingat. Uy, happy happy watching kay At kay Ate Mike Karebong. Oo, magandang magandang hapon. Happy Friday! Ingat-ingat po ang bawat isa sa atin. At syempre, ito na nga mga kaakibat ha.
Nababanggitin natin yung bagyo at syempre may panibagong bagyo tayo dahil ayon po dito ha, patuloy na lumalakas ang severe tropical storm na tinatawag pong Fung-wong habang ito ay kumikilos sa Philippine Sea, hilagang silangan ng Palau. Ayon po ito sa pinakang ula, pinakahuling ulat po ito ng PAGASA ngayong Biyernes po ng umaga. At ayon sa ahensya, huling namataan ng sentro ng bagyo, ako, bandang one thousand three hundred fifteen kilometro silangan ng Eastern Visayas. At, <laughs> wow, Irvin ha, talaga ba? Ganda ng damit mo today. Yun lang napansin mo? Oo, yun lang napansin mo. Ayan, balik tayo. Taglay po nito ang lakas ng hangin na isang daang kilometro kada oras malapit sa gitna at bugso na umaabot sa one hundred twenty-five kilometro kada oras. At kumikilos po ito ha, pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na dalawampung kilometro kada oras. <laughs> Napaka ano naman, napaka-formal naman ng Miss Maricon. Talaga ba, Ate Maika? At syempre mga kaakibat ha, inaasahan pong papasok sa P A R o Philippine Area of Responsibility ang bagyo mamayang gabi o bukas ng madaling araw, November eight, at sandaling makapasok po ito ay papangalan ng si Uwan. O pwede bang wag ka na lang pumunta dito? Medyo hindi ka nakaka-giving sa weekend ha. Hindi pa nga nakakapahinga yung mga tao. Imbis na magpapahinga ng weekend, hindi makakagala, hindi ba? Dahil sa bagyo. Oo, <laughs> makakagala, kakagala ko lang pala. At syempre, ito pa po ha, batay po sa forecast track ng PAGASA, posibleng tumama po sa kalupaan ng bagyo sa pagitan ng Timog Isabela at Hilagang Aurora sa linggo po ng gabi, November nine. Nako, maulan na weekend pala to. O Lunes ng madaling araw po, November ten, pagkatapos sumawid sa kabundukan ng Northern Luzon. At ito po ay lalabas na sa West Philippine Sea sa Lunes ng hapon. Ay dap- dapat nga ngayon pa lang umalis ka na eh. Kumbaga wag ka nang dumaan in Jesus name, hindi ba? Sana ay hindi na to dumaan. At syempre, syempre mga kaakibat, abay patungkol dyan ang aking ibabahagi sa inyo. Kahit paulit-ulit ang bagyo safety tips na ito, hindi ba kung paano po natin ire-ready din yung mga go bag natin ay kinakailangan. Hindi ba kinakailangan po tayong mapaalalahanan dahil nga po sa mga kakaharapin po natin this weekend. Kaya naman mga kaakibat ha, tumutok kayo mamaya. Aba, ibabahagi ko yan sa inyo. At bago yan, ay ibabahagi ko muna sa inyo kung kayo po ay naghahanap ng mga pangregalo sa darating na Kapaskuhan. Uy, sa mga ninong at ninang dyan. At sa mga magkakaroon ng bonus, uy, syempre kayo ay mag-groceries, hindi ba para sa inyong mga kapamilya? Aba, dahil this holiday season po, ayan, this holiday season, experience ang sarap ng Pasko sa Walter Mart.
Groceries, gifts, Noche Buena sa Walter Mart. One-stop shop lang yan. Everything's complete and hassle-free pa dahil sa free parking and free wifi. O di ba sobrang convenient? So make your Christmas shopping easy, sulit at masaya sa Walter Mart. Dahil ang sarap ng Pasko sa Walter Mart. Oh, ay, ayan sinasabi ko sa inyo, huwag na kayong lumayo kung kayo ay mag-grocery, maghahanap kayong pangregalo para sa akin. <laughs> Pangregalo para sa akin. Malay niyo naman, may regalo kayo sa akin, hindi ba? At syempre, kung nalalapit naman ang mga birthday ninyo at naghahanap kayong pangregalo ulit sa akin, abay, wag na kayong, ano, wag na kayong lumayo, sa Walter na kayo. At syempre, bukas, abay, ngayon pa lamang binabati ko na ng isang happy, happy birthday ang ating kapitana sa Himpapawid na si R A Sibag, ang aking bestie. Happy, happy birthday, bestie. At sa lahat pa mo naman nagdaraos ng kaarawan, aba ay happy, happy birthday. At syempre, mga kaakibat, sa pagbabalik ko, aba talaga namang ibabahagi ko na po sa inyo ang ating Bagyo Safety Tips. Oras po natin, at sa mga nakatutok, ha, huwag kayong aalis dyan ha. Oras po natin, it's one fourteen in the afternoon.
Negosyo, halina't magpa-anunsyo sa radyo sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo, Radyo Calabarzon. Sa abot kayang halaga, ang budget mo ay hindi masisira. Maririnig ka pa sa Quezon, Cavite, Rizal, Batangas at Laguna, kasama pa ang Metro Manila. Para sa karagdagang impormasyon at para maka-avail ng mga swak na advertisement package, tumawag sa five four five, two one five three o mag-text sa zero nine three two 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 eight three eight two eight. Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. thirty minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-isang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Diskarte. Diskarte. Programang pambalitaan ng D Z J V fourteen fifty-eight. Didiskartehan at tatalakayin ang mga napapanahong isyu sa loob at labas ng Calabarzon. Diskarte. Mga balita at impormasyon ihahatid sa inyo ni Daniel Castro. Diskarte. Tuwing Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, alas tres hanggang alas kwatro ng hapon. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Time check, it's one seventeen in the afternoon. Magandang tanghali muli, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po muli sa aming programang Kaakibat this Friday afternoon. At ako pa rin po ang inyong makakasama, ha, Maricon Rodriguez. Ayun mga kaakibat, uy, happy happy watching kay Ate Malu Saburit ng Victoria, Laguna. Kay Irvin, talaga namang Irvin, oo, wag kang aalis dyan, samahan mo ko, hindi ba? O, medyo haggard tayo ngayon dahil gal- galing pa tayo ng labas, galing pa ako ng labas, galing ako ng kampo. Oo, talaga namang busy-busy ang ating Biyernes, marami tayong ginagawa. At syempre, kapag kahit tayo ay maraming ginagawa, kinakailangan mapaalalahanan pa rin ang bawat isa sa atin. Dahil nga po, syempre, nagbabadya po ang masamang panahon. Alam naman natin, syempre, na may paparating na bagyo, pero in Jesus' name, ikaw ay lumihes, huwag kang dumaan dito. Ah, hindi ka welcome dito, hindi ba? Ayaw ka namin dito. Kasi alam namin maraming tao ang mahihirapan, hindi ba? Kaya naman po, ang ibabahagi ko sa inyo ha, ay mga paalala, ayan, para po sa itong darating na bagyo. Magkakaroon po tayo ng bagyo. Safety tips, ayan, unang-una po, napakahalaga, ay kinakailangan na unang paalala ay stay informed. Oo, napakahalaga po nito na tayo ay updated. Oo, updated tayo sa bawat lagay ng panahon. Sa mga update sa lagay ng panahon, napakahalaga nito. And syempre, wag din tayo sana magpakalat ha ng mga fake news. Oo, na nagbibigay ng takot. Huwag tayo magpakalat ng mga impormasyon na nagbibigay takot o nagdudulot ng takot po sa mga kapwa natin, hindi ba? Napakahalaga na tayo ay alam natin yung mga impormasyon, pero syempre, uh, i-make sure natin na ang mga alam nating impormasyon ay tama po, hindi ba? Yes, oo. Anong hala true ba? Anong true ba yung sinasabi mo?
At syempre, napakahalaga din po na syempre, uh, ngayon paparating ang bagyo, hindi ba napakahalaga na i-secure po natin ang ating mga tahanan. O, i-check natin ano ba yung kinakailangan ng pabigat. Oo, oo, yes. Birthday na ni R A tomorrow. It's November eighth, twenty twenty-five. At siya ay twenty-nine years old na, hindi ba? O, sinabi ko talaga, hindi ba? And syempre mga kaakibat, balik tayo dito ha. Napakahalaga po na kung ang mga bubong ninyo sa tingin ninyo ay uh, isang hangin lamang, ay medyo madadala na, hindi ba? Huwag ka magpadala dun sa mga sinasabi lang niya. <laughs> Hindi, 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 mali pala. Oo. Kapag po yung mga bubong natin sa tingin ninyo ay hindi na ganoon katibay, hindi ba? Ay lagyan na po natin yun ng pabigat. Isaayos na po natin yung mga dapat nating isaayos, kumpunuhin natin yung mga dapat nating kumpunuhin. Dahil nga, baka mamaya liparin, hindi ba? Baka mamaya yung bubong ninyo na ando na pala sa kabilang kalye, hindi ba? So habang tayo po ay may oras pa, mainit pa, sobrang init ngayon nga pala. Speaking of, dahil galing nga akong labas, ang init, grabe. Hindi ko alam if summer ba, and medyo nakakabahala kasi baka mamaya, hindi ba? Sobrang init ngayon, tapos kinabukasan, wag naman sana in Jesus name, ay hindi naman sana mag-uulan, hindi ba, or walang malakas na hangin. Oo. So napakahalaga po na i-secure ninyo yung mga, yung bahay ninyo, syempre yung mga gamit ninyo, ano ba yung mga maaaring mabasa, hindi ba, itaas na yung mga dapat itaas, mga kinakailangan na itaas, kasi ang nakakalungkot dyan, yung nangyari kasi sa may Cebu, hindi ba? Uh, sapagkat hindi nila inaasahan nga na ganun yung mangyayari, ay syempre, Uh, yung karamihan ng mga gamit nila, yung mga kotse nila, hindi ba, eh, hindi na nila, kumbaga, nailabas, hindi na nila na nialis doon sa mga kalsada nila kasi hindi naman talaga nila inaasahan eh, hindi ba? So, kung tayo po ay kapag ganito na may nagbabadya na pong bagyo, kahit hindi, kahit wala naman sinasabi na hindi ganun kalakas, hindi ba, o anuman, hindi ba, napakahalaga po na i-secure na agad natin, hindi ba? Kasi sa totoo lamang, pinagpaguran niya, no, o pinagpaguran niya ng ilang taon. Oo, nakakalungkot din kasi may mga O F Ws na galing pa daw ng Israel. <laughs> Galing pa daw ng Israel. Tapos, oo, galing pa daw ng Israel. Tapos yung mga pinagpaguran niya ay kumbaga na-wash out lahat. Oo, nawala lahat, hindi ba? So, para ma-secure natin yung mga pinaghirapan natin, so, kinakailangan na i-secure natin yung mga, yung tahanan natin, syempre yung mga kagamitan natin. And syempre, pangatlo, kinakailangan na planuhin ninyo yung evacuation. Na planuhin ninyo saan ba kayo mag-evacuate kapag halimbawa nga may nangyaring ganyan na hindi natin inaasahan. Uh, bigla-biglang pagbugso ng tubig, hindi ba? Hindi kasi natin hawak eh. Hindi natin hawak ang maaaring uh, iganti or maaaring idulot sa atin, hindi ba, ng, uh, ng kapaligiran o ng kalikasan, hindi ba? So, kinakailangan na planuhin, oo, planuhin, alamin at sabihin, sabihin po ninyo sa inyong mga anak kung saan ba ang evacuation center, hindi ba? And, and sana din, ha, eh, sana din na una na, sana natin na iprioridad, lalo na sa pagliligtas natin dyan sa mga kasama natin sa bahay, is yung mga, yung mga medyo mahihina, lalo na yung mga senior citizen, yung mga hindi nila kayang iligtas yung sarili nila. Ganon din syempre yung mga aso natin, hindi ba, yung mga anak po ninyo ng mga bata pa.
Napakahalaga po na mailigtas natin sila, hindi ba? Masabi natin sa kanila, saan ba kayo dapat mag-evacuate kapag halimbawa nga may nangyaring hindi inaasahan. At syempre, ang pang-apat ay napakahalaga o napakahalaga na i-prepare po ninyo ang inyong go bag. Paulit-ulit natin itong sinasabi, anuman ang sakuna, hindi ba, lindol man yan o anumang sakuna yan, napakahalaga po. Napakahalaga talaga sa panahon ngayon na magkaroon po tayo ng go bag. Eh, pero ano ba yung mga pangunahing laman ng go bag? Ayon po ito sa rekomendasyon ng N D R R M C at ng Red Cross. Sabi po dito, ito yung mga pangunahing gamit ha, pangunahing nilalaman po ng go bag. Kinakailangan ito yung mga pangunahing gamit, matibay na bag o backpack, kopya ng mahalagang dokumento kagaya po ng birth certificate, I D, insurance, titulo, vaccination card, et cetera. Siyempre, ilagay din po ito sa mga waterproof envelope. Ayan, makikita po ninyo yan sa inyong mga screen ha, yung mga lalamanin po ng ating go bag. At syempre, kinakailangan din po natin yung mga pangunahing gamit natin ha. Dapat meron din tayong mga cash o kahit maliit na halaga po yan, coins at bills. Syempre, cellphone at charger, power bank, napakahalaga po nito ha. At syempre, pagkain at inumin, bottled water na syempre magtatagal ito ng, uh, ng para sa tatlong araw. Kahit mga tatlong litro po ay meron kayong nakatagong tubig. At syempre, ready to eat na food tulad ng delata, biscuit, instant noodles, can opener na, syempre may delata, may delata kayo, hindi ba? So, kinakailangan nyo ng can opener. At syempre, mga plastic utensils at plato. Napakahalaga po nito na magagamit natin, hindi ba? At ito pa po ang lalamanin, oo. At ito pa po ang lalamanin ng ating go bag. Napakahalaga po na tayo po ay mayroong first aid kit. Eh, pero ano ba lalamanin ng first aid kit? Sabi po dito dapat mayroong band-aid, gasa, antiseptic, alcohol, basic medicine din po kagaya po ng para sa lagnat. Ito yung mga gamot na para sa lagnat ha, madalas na nagkakaroon tayo ng sakit kapag po ganitong may bagyo. Ayan, para sa lagnat, gamot sa ubo, sipon, diarrhea, at syempre sa sakit po ng ulo. Napakahalaga ha, ilagay ninyo sa inyong go bag yung mga gamot. At syempre kung may mga nagme-maintenance po sa inyo, kung mababa ang sugar, <laughs> hindi ba? Oo, kinakailangan po na yung mga maintenance na medicine natin, ng mga gamot natin, kung may iniinom kayo araw-araw, napakahalaga na meron kayong extra nito, o ilagay ito sa go bag. At syempre face mask at disposable gloves. So, napakahalaga. Itong mga ganito pong, uh, syempre baka sabihin nyo naman, hindi ba, hindi nyo ay, hindi nyo naman yung kailangan eh. Ay, naku po, sa, paano po sa panahon ng sakuna? Paano po sa panahon ng mga hindi nating inaasahan? Eh, hindi tayo handa, hindi ba?
So para malesen po, hindi ba malesen yung worry natin, malesen yung mga takot natin, hindi ba? Napakahalaga po na lalong-lalo na sa panahon ngayon at sa mga nangyayari po sa paligid natin, kagaya na lamang na nangyari po dyan sa may Cebu, ay napakahalaga na handa po tayo. Napakahalaga na may go bag po tayo, hindi ba? So, wag matigas ang ulo natin ha. Sumunod po tayo, sumunod-sumunod po ang bawat isa sa atin kasi kapag po tayo ay sumusunod, hindi ba kayang-kaya po natin o kayang-kaya din po natin talaga na mailigtas po yung mga sarili natin at mailigtas din po natin yung kapamilya natin ng mga taong nasa paligid natin. At syempre, ito pa po ang lalamanin ng ating go bag. Dapat po ay meron kayong uh, personal na gamit, mga damit at personal na gamit. Isa o dalawang pares po ng damit ay mayroon dapat ang inyong go bag. Underwear, oo, mga panty ninyo, medyas, napakahalaga niyan, lalo-lalo kung mga matatanda ay lamigin, hindi ba, dapat meron kayong kumot o malong, kapote, payong, napakahalaga po nito, tsinelas. Oo, syempre, hindi mo naman kasi kapag kasi ganito, na binaha kayo, hindi ba, hindi mo naman nadala yung tsinelas nyo, hindi ba? So kung mayroon kayo sa go bag, napakalaking bagay nito. Sana din na bawat ano din sa pamilya ninyo, kahit oh, isa o dalawang go bag, napakalaking bagay nito kung hindi kasya o kung hindi kasya sa isang go bag, eh, hindi ba? At syempre, napakadala na dapat din meron ang inyong mga go bag ng toothbrush, toothpaste, sabon, tissue, sanitary pads, at alcohol. Ito po yung mga mahahalagang gamit talaga na dapat po ay mayroon, dapat po mayroon ng ating mga go bag. Kasi sino ba makikinabang sa go bag? Hindi naman ang kapitbahay ninyo eh, kundi kayo po mismo, hindi ba? So kinakailangan lang talaga na kumbaga tayo ay maghanda at mag-ingat po. At syempre, ito pa po ang kinakailangan na lalamanin ng inyong mga go bag ha. Ito pa po yung iba pang mahalaga. Sabi po dito ha, kinakailangan ng flashlight at extra batteries. Napaka-importante na to kasi syempre wala namang kuryente niyan. Asahan natin na papatayin ng kuryente niyan. Mawawalan tayo ng kuryente kapag ganyan. Kasi yun nangyari sa Cebu, medyo sobrang nakakabahala yun sa Cebu eh. Para lang maligtas sila, para lang mailigtas nila yung mga buhay nila, sinira nila yung kisame nila at dun sila nagtago, hindi ba? So, ganon. Eh, ayaw naman natin yung maranasan, hindi ba? At syempre, napakahalaga ng flashlight sa mga panahon na yan. At ito pa po, whistle. Oo, para makatawag kayo ng pansin at makahingi po kayo ng tulong sa oras po ng sakuna. Eh, ba, ang hirap naman kung magsisisigaw kayo, hindi ba? Eh, pero kung may whistle kayo, napakalaking bagay na to para makuha yung attention ng mga rescuers, hindi ba? At syempre, radyo. Oo, yung mga radyo po natin na battery operated o solar. Oo, para naman po sa mga balita, para tayo po ay still updated po sa mga nangyayari. Updated pa rin tayo kung nasaan na ba ang bagyo, updated tayo, ano na bang lagay ng panahon, hindi ba? Uh, saan pa ba pwedeng mag-evacuate, hindi ba?
At syempre ito pa po, kinakailangan din na magkaroon po tayo ng notebook at ng ballpen. At ito pa rin po ha, small rope o tali. Oo, lighter o posporo at ilagay po ito sa plastic. At syempre kung may mga bata o matatanda po kayo na inaalagaan, kinakailangan po ng gatas, diaper at baby food. At syempre sa mga matatanda, kagaya ng sinabi natin kanina, maintenance, medicines at medical records po ng mga nakatatanda. Oo, medyo nakakalungkot din talaga yung ano mo, sa totoo lamang, eye-opener po yung mga nangyayari sa paligid natin, lalong-lalo na yung sa nangyari po sa Cebu, hindi ba? And sana, ano, sana makabangon, makabangon ng Cebu. Alam ko naman makakabangon ng mga Pilipino kasi matatapang ang mga Pilipino na anuman ang sakuna, anuman ang mga hindi natin inaasahan talaga na pangyayari, hindi ba? Yan ay malalampasan. O ang Panginoon naman ay hindi magbibigay ng pagsubok kung hindi kayang lampasan o hindi kayang mapagtagumpayan ng bawat isang Pilipino. So ingat-ingat po ang bawat isa sa atin ngayong darating na weekend at sama-sama po tayong manalangin na lumihis o lumihis na yung bagyong Uwan na yan. Oo, wag na siyang dumaan dito sa Pilipinas, wag na siyang maminsala dito sa Pilipinas kasi ayaw natin yon, hindi ba? And mga kaakibat ha, patuloy po kayong tumutok. Oo, patuloy kayong tumutok sa mga ahensya, sa mga pages na alam po ninyong totoo, lehitimo at magbibigay ng totoong impormasyon at hindi po para kumuha lamang ng engagement, hindi para kumuha lamang ng mga followers, hindi ba? Iwasan po natin yon, huwag tayong magpabiktima sa mga fake news. Iwas-iwasan din natin ang pag-share ng mga negativity sa mga panahon ngayon, sa panahon na yon, sa panahon po na ito ngayon ha, kinakailangan po natin na tayo po ay magtulungan, lumapit sa Panginoon at tanging sa Kanya lamang po kumapit at magtiwala, hindi ba? So praying po ang pag-iingat for everyone ha. Ingat-ingat po ang bawat isa sa atin. Ingatan po natin ang mga kapamilya natin ha. At syempre, syempre bago po ako magpaalam, ay talaga naman, oo, happy happy watching kay Ma'am Donna Aranguren. Ayan, ng Laguna Courier ng San Pablo, Laguna. At syempre kay Ma'am Julie Ann Jauregue ng Bangka-Bangka Elementary School sa Victoria, Laguna. At kay Irvin Radok. Uy, hello, hello kay Irvin Radok. At syempre, syempre mga kaakibat, ipa, batiin natin sila. Hello, hello din kay Micah Perez, si Toriki Rodriguez, Edgar Araza, Ate Micah Rebong. Ayan, maganda magandang hapon. Uy, ang dami pala nila. Daniel Salayo, Yuan Pacala. Uy, kay Christian Limsiaco, kay Arthur. Maganda magandang hapon. At sa lahat pa po ng mga nakatutok sa amin online. Aba, ay maraming maraming salamat sa pagtutok ninyo ha. At happy, happy weekend. Ingat-ingat ang bawat isa sa atin mga kaakibat ha. Dahil always and always remember po na ang ating kaligtasan ay nakasalalay din sa ating pag-iingat. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa aming Facebook, YouTube at website live. At sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, muli, ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Stay tuned dahil susunod na ang programang K K K, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Oras po natin, it's one thirty-one in the afternoon.
Muling samahan si Maricon Rodriguez dito sa programang Kaakibat, Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.